Ayan, hihita nyo sa taas. Ang daming tambay doon, oh. Ayun. Pagkatapos niyan, bus, labas naman ulit. Uy, oh, bira. <laughs> Gumaka, ayun, welcome. So, ah, andito pala yung boundary. Calauag, ten kilometer. Ito yung sitwasyon dito sa Lopez, Rough Road. Alright, andito na tayo sa bayan ng Calauag. Tapos may malalim na huka dito, may malalim na lubak, oh. Ay. Grabe. Oy, isa pa yan. Ang lalalim. Pwede nang lagyan ng tilapia eh. eleven fifty. Dito pa tayo sa boundary ng ano, Gateway to Bicolandia. Mapulot, hindi naman ito mapulot eh, maputik. <laughs> Okay, ito yung sundo ko, ayan oh. <laughs> Buti na lang talaga ako lang pumunta rito. Uh, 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 uh. Uh, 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 uh. <laughs> So, what's up, what's up mga undo, mga inday? Today is uh, December twenty-three. So, five fifty pa ng umaga guys. So, yun nga no, nagpaliwaliwanag na lang tayo kasi babiyahe tayo ng Tagkawayan, Quezon. Dadayo tayo doon sa ating mga katrabaho. So nagpaumaga na lang ako guys no, kasi balita nga natin doon ay maraming lubak. So much better na kitang-kita natin yung daanan kasi hindi rin naman ganun kaganda yung ilaw natin. So ayan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Andito pa tayo sa Maya pa guys. five fifty pa ng umaga. Ayan, ito, tsatsagain talaga natin itong uh, matraffic nitong araw na to. So yung iba kasi may pasok pa no, sa mga trabaho, sa mga company. Sa amin bakasyon na eh. Balik kami ano na, January four. Mahaba-haba din no. <laughs> Kaya samantalahin na natin itong uh, bakasyon. Kasi pag trabaho na naman, wala na. Hataw na naman tayo sa trabaho niyan. Alright, so update ko kayo mamaya guys no. Medyo nagliliwanag pa lang eh. Ah, dito na tayo sa Alaminos. Papasok na tayo dito sa may uh, bypass road. Magba-bypass tayo. Ito yung Alaminos bypass road. Medyo malayo-layo kasi ito. Pero ito, maluwag. Diretso lang tayo. Kaya pagdating dito sa dito, uh, pag kumaliwa ka, pabalik tayo ng uh, San Pablo Highway o Maharlika. Din itong pakanan kasi papunta ng ano yan, Lipa. Then yung bypass road, oh, di ko alam kung ano. Huwag na tayong sumugal muna doon sa bypass road na yon. Yun yung kadugtong sana eh. Kaso di pa tapos, ginagawa pa. Ay mga rough road din naman kasi doon. Kamaputik. Kasi umulan ng isang araw, di ba?
Dito na lang tayo. So ito na yon. Ito na yung dulo niya din. Ah, kakanan tayo. Alright. Dito na tayo sa Tiaong. Papasok na tayo ng Tiaong guys. Andito na tayo sa Candelaria. Ang ingay ng bus eh. Ah, mag ano tayo guys, bypass. Kasi yung Candelaria ano yan eh. Matraffic yan. Dito tayo sa bypass. Ito nga pala yung bypass dito ah. Yan. Yan, may mga ano naman dyan eh. May mga tarpaulin malalaki. Maluwag dito dumaan. Yung Tiaong kanina, maluwag yung bayan. Walang ano. Konting-konti lang kumbaga yung traffic. Candelaria kasi pagkakalam ko talaga dyan, ano yan eh. Busy din na bayan yan. So dito tayo sa bypass. Ah, ganda ng view, di ba? Uh. Medyo malayo nga lang tong ano, bypass na to. Pero ganito, tuloy-tuloy naman. Pagdating dito guys, diretso ka lang. Pag kumaliwa ka, papunta ka ng bayan. Kita natin kung clear. Clear! Kaliwa! May lubak! Mm. Kain lubak. Delikado yan, magbukas bigla ang pinto. Andito tayo sa Sariaya. Ito yung bypass road ng Sariaya. Dito tayo. Maluwag. Ito maganda tong bypass road na to kasi halos hindi siya nagkakalayo doon sa bayan. Kasi yung bayan medyo eskwala din, din ito. Medyo tuwid pa nga ito ng konti eh. Kaya mas maganda dumaan dito. Alright, ay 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 ay. Pagdating dito guys, kaliwa kayo ha. Kayo naman ay papuntang Bicol ha. Uy, makulimlim. Lagot. Dito may rotonda. Diretso ka lang guys kung uh, pa-Bicol tayo. Yung pakanan na yan, papunta ng Lucena yan eh. Cover tayo sa L three. Yan. Libre.
Uy, umulan doon sa unahan. Patay tayo dyan! Okay, Sariaya. Ito, papunta na ng Lucena. Lintian. Okay, kaya pa. Okay, nawala. Diretso. Aba. Ah, ah, lakas ng akin. <laughs> Quarter to eight. Bagal natin ah. Umalis tayo ng five fifty. Andito tayo eight forty-five, ay seven forty-five. seven, six, mga two hours na. Yun, buti na wala yung ulan. Tama-tama, mga eight thirty, andun tayo sa paakyat ng uh, Old Zigzag. Alright. Alas otso. Andito tayo sa Pagbilao. Ganito talaga dito guys. Medyo matraffic. So shoutout nga pala sa kaibigan natin dyan na si Kevin Martinez, na mismong taga Pagbilao. Ito talaga itong isang problema dito guys eh. Meron naman kasing ginagawang bypass doon, di pa tapos. Ah, rough road. Kaya ito, tiyaga-tiyaga na lang muna dito sa bayan. Okay guys, matapos yung mga malalalim na lubak doon, ito na tayo sa paanan ng itong zigzag road. So dito na lang siguro tayo mag-almusal muna. Kain muna tayo din eh. Saan ba mas maganda? Yun guys, dito tayo dadaan sa Old Zigzag. So kumain lang tayo dito sa Tikya Eatery. So alas nuwebe na ng umaga. Tingnan natin yung sitwasyon sa taas. Buti tumila yung ulan. Yun. O, dito, ang dami ng mga mahinga dito. Oh. Yun. Uy, ang lamig. Yan, nagpapawashing oh. Mga galing ng Bicol siguro yan. So ito na yung scenic view dito. Ito yung uh, Old Zigzag Road o tinatawag nilang Bitukang Manok. So matagal-tagal din tayo uh, hindi nakabalik dito, no? Last na ano ko dito, twenty twenty-two. So two years din. Ayan, makikita nyo sa taas, ang daming tambay doon, oh. Ayun. So, So siguro diretso na lang tayo, no? Di naman na tayo tatambay. Tubig, oh. May malalim na lubak dito sa kaliwa. Nakakatuwa naman sa tingnan eh. Ang dami nila, no? <laughs> Nakakatuwa sila eh. Ayan oh, twenty oh, ayan oh. Jackpot si kuya, naka twenty agad ah. <laughs> Yan, yung mga tambay doon, oh. Yo. So, siguro hindi na tayo magtatambay, ano? Baka abutin na naman tayo ng ulan eh. Samantalahin na natin itong uh, pagtila ng ulan. Alright. Baka pagbalik na lang. Yan ang mga scenic view doon, oh. Yan, oh, ang daming mga tambay. Picture, picture. Alright. Hindi sulit yung ride mo pag di ka dumaan dyan. Pwede ka naman kasi dumaan doon sa tinatawag nilang New Zigzag Road, yung bypass doon sa baba. Yung nga lang eh, may kalayuan yon. Tapos yun, malubak. Malubak ata doon. May mga kaengkwentro mo doon, mga bus, mga truck. O konti lang nadaan doon ng mga ganito, mga kotse. Ayun na, ramdam ko na yung hangin pagbaba natin dito ng uh, Plaridel. Lakas ng hangin, oh, kasi tabing dagat na yon. Pagbaba natin ng uh, ito, Municipality of Atimonan. Siguro andito yung boundary. Ito dito, oh, ayan. Atimonan Zigzag Park. Pinagbanderahan, Cueva Santa. Yun yung ano dun eh. May hinahikingan din. Pinagbanderahan. Tama ba? Yan dito, kung gusto mong magpahinga, stop over, pwede rin. Yan, may mga naka four wheels dyan. May mga kubo-kubo dyan eh. Gusto kong magpahinga dyan. Yun, picture-picture dyan. Yan oh. Yan. Pero tayo, diretso na. Baka dalihin na naman tayo ng ulan. Uy, dito may tubig oh. Uy, lamig dyan.
Uy, doon ko nagmamadali siya, boy. Alright, yan kasi oh, sikong-siko eh, no? Dalawa to eh. Oh, ito yung tagos ng tubig kanina oh. Lakas boy. Mm. Sige nga, kung makaligo ka dyan ng ganitong oras. Makakaligo naman siguro, pero ay nako, hindi ka tatagal. Tsura pa lang yan eh. Lamig na yan. Eh, makita ka dito malaking puno. Sa bandang kanan. Ayun. Ah, palusot na yon, padulo na. Di talaga nila pinutol yan, boy. Oo, yan oh. Buhay na buhay eh. Laki naman. Laki naman kasi no. Pag pinutol yan, magta-traffic talaga dito. Kaisara nila ng mga dalawang araw yan. Oh, ito na yung dulo, guys. Goy. Ito na yung dulo, guys. Aran, so kanan tayo, baby. Oh, dito. Pwede na tayo rumatrat dito pag maganda yung kalsada. Up. Okay, yan mga truck oh. Okay, walang ulan. Goods, baby. Ingat lang tayo dito sa mga lubak. Alright. Andito tayo sa bayan ng uh, Atimonan. Papalabas na tayo ng uh, Atimonan. So dito guys, kakanan kayo. Eh, papunta ka ng Bicol. Yan o, Bicol, Gumaca, Atimonan. Town proper doon. Hindi ko alam kung kailan ako bubuelo eh. Ang lubak talaga. Hindi ko kabisado. Kailan maging alerto. Kaya mas maganda umaga dito pag ano, malubak eh. Oh, siya no, may nakikita naman akong lubak. Oh, aray! <laughs> Tira. Tago muna. Pagkatapos niya, bas, labas naman ulit. Oh, bira. <laughs> Gumaca, ayan, welcome. So, uh, andito pala yung boundary. Ayan, picture siya. Diretso tayo. Aba, habang walang ulan. Riles. Home along the Riles. Ang taas pa ng riles. Eh.
Uh, uh. So guys, andito tayo sa bayan ng Gumaca. Right? So ito yung sitwasyon ngayon dito. Ayun, may bumalagbag na trailer doon, oh. Ah, uh, hindi kasi tayo dumaan doon kanina sa sa bypass kasi alanganin yung gas natin, eh baka mapasubo tayo doon, marami pa namang ahon. Ito talaga sitwasyon dito. Ito lang naman to eh, yung, yung eskwala, eskwala na to eh. Pagkalampas naman doon, huwag lang talaga may masiraan dito sa paliko na to. Yan, two-way lang. Alright, so andito tayo sa saan dito? Lopez bypass. So mag ano tayo bypass, parang traffic doon sa bayan eh. Ang kupad ng galawan eh. Ah, ito pala yung mga ano dito guys, no. Okay, balik tayo sa highway. Ah, ito pala yung pino. Wala pa. Tagal pa to, no. Calauag, ten kilometer. Ito yung sitwasyon dito sa Lopez, Rough Road. Niyawa na. <laughs> Niyawa. Maganda sana ang view dito, no. Dito parang ang lalayo ng pagitan. Lopez. Uh, Welcome to Calauag. Ayun, Beshi, ito na yung ano, lugar nyo. Yan oh. Welcome to Calauag. Parang dito na yung umpisa yung Kalbaryo. Lubak. <laughs> Ayan. So, shout out dyan sa kaibigan natin na si Maria Teresa Bochan Oli na taga Calauag. Taga Tinigiban, Calauag. Yun. Alright, andito na tayo sa bayan ng Calauag. Tapos may malalim na huka dito. May malalim na lubak, oh. Ay. Grabe. Oy, isa pa yan. Ang lalalim. Pwede nang lagyan ng tilapia eh. Ito yung uh, parking dito ng Raymond. Stopover area. Maambon na naman guys.
Dirt road kicking up dust in my old pickup truck. Pickup truck. Sun dipping low, feeling my luck. Hat tipped back with a grin so wide. Living this moment, With you by my side, here how we run away, wild and free, just what we crave. In the glow of the moon, we find our tune, sing along.
eleven fifty. Dito pa tayo sa boundary ng ano, Gateway to Bicolandia. Sana. Yun lang naman. Diretso na tayo.
Crackling stories untold under the stars, feeling bold.
Kasi ano, ah, tanghali na.
Guitar strum and soft melodies, echoes of our memories. Every chord we sing
Alright. Here we are at Tabogon. Wala naman traffic dito eh. Na-manage nila ng maayos, no? Ito wala naman traffic na. Dire-diretso na lang. Ah, diretso na tayo? Diretso na! Lapit lang, isunod niyan, Tagkawayan na. Eh, bira, lapit na tayo. Alright, dito na tayo. Saan tayo magtatambay? Chat-chat na lang tayo. Tambay muna tayo dito. Hanap tayong tindahan. Ah.
So yun guys, andito na tayo sa Tag- Tagkawayan Highway, yung papuntang Mapulot, dito yon sa kanan. So doon tayo galing kanina. Ito yung papuntang Bicol, ito yung papuntang Manila. So doon ako kumain kanina sa tabi ng Andok's. Hindi sa Andok's ah. <laughs> Yung may karinderya doon sa ano, tabi niya. Yun, kumain ako doon, tanghalian. So time check. So one fifteen p m So mga thirty minutes pa ata papuntang Mapulot. So susunduin na lang tayo doon nila ni Jonel tsaka ni Gerald. Let's go. Mapulot. So base sa mapa, dire-diretso lang to.
A few moments later.
Ay, gagi, rough road boy. Okay naman yung pagka-rough road niya eh. Ano lang to, medyo madulas nga lang. Mhm, mhm. Aha, aha, apat eh. Ay, ba't dito ako napadaan? Mapulot daw, hindi ah. Maputik. Rough road eh. Yun, kanan tayo dito guys. Yung tinatawag nilang C five. C five ha? Ayos ah. Kaso hindi pa tapos yan oh. Oh, mm, mm. Ito sana pag naayos no? Sa kailusot yun. Ah, hindi pa nga tapos. Ito ba yun dito? Ah, ito na nga. Saan na kaya sila?
A few inches later.
So guys, ito yung sundo ko. Ayan oh. <laughs> Let's go. Ayun. Napuntahan din natin itong lugar nila Jonel at ni uh, Gerald. Alright. Let's go. Rough road ulit. Ah. Eh, diretso na yan. Ikot. Ikot pala ha. Masaya na ako, simento na eh. <laughs> Rough road ulit. May river cruising pa. Kompleto. <laughs> Uy, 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 uy.
Ay, awa! Nay. Yeah. Mm. <laughs> Yeah. Yeah. Mm. Eh. Gi. Gi. <laughs> Oh, gitna tayo. Ngeng. Ngeng.
Life is free,
Ngeng.
no way.
Ngeng.
Chasing my dreams, come what may.
Ngeng.
Feel the rhythm, let it take you high. In this open space, we'll reach for the sky. Every color gentle paint to paint tonight. I have no limits as I shine in the light.
<laughs> Buti na lang talaga ako lang pumunta rito.
Hold your head up high, it's time to fight. With who you are, you'll shine so bright.
Kasi kung nagsama ako, puta, iyak yon.
Embrace the love and pain in your heart. Let this moment be a work of art. You lose what matters, you realize the worth it held in your life will rise. Stand back up, keep your eyes ahead. The focus new path of dreams are led.
Yeah. Uh, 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 uh.
On the days I doubt, I grow even strong. No need to compare, it's where I belong.
<laughs>
You don't have to please, just love what you see. What matters most is being truly free. We choose the promises that keep us safe.
Game.
Stay true to ourselves, let our hearts brave. If you sense the tension, ease the way.
Yo. Yup.
If you see the sorrow, ask what they say.
Huwag kang tumukod.
Those who care for others see the true light. With a gentle heart, we'll make it right. Hold your head up high, it's time to fight. With who you are, you'll shine so bright.
Ay, tutukod tayo.
Embrace the love and pain in your heart. Let this moment be a work of art. You lose what matters, you realize the worth it held in your life will rise.
Diretso!
Stand back up, keep your eyes ahead. The focus new path of dreams are led.
Ay, puta. Akyat, akyat, akyat. Mm.
In chaos, there's beauty waiting to show.
<laughs>
Darkness can shine, it'll help you grow. Loving what you love is the greatest gift. Hold it close, let your spirit lift.
Pedal.
I know gold is not in her. She's a diamond.